Sino mataba?
Ayan.
Ako.
<laughs> Tatabaan na daw sila.
May tumaba.
Yan, magandang hapon po. At ayan, sasamahan ko po itong Quatro Marias.
Oo nga.
Si Maylin po kasi ay
Namin. Kami din.
magpapasalamin po daw siya.
Kami lahat.
Si Maylin kasi nawala yung salamin po niya dati. Kung natatandaan po niyo, may salamin po siya dati. Na ano ba yung salamin mo? Nasaan na? Itinapon mo.
Nabasa!
Ah, nabasag. Ingatan mo ha, sunod. Paggawa, ingatan. Ngayon, si Russell din po ay ititik po rin daw natin yung mata niya. Sabi niya, yung pong mata niya ni Russell, pagka malayo po daw doon sa school, hindi rin po daw siya nakakikita yung litra doon.
Takpan nyo na yan.
Oo. Kaya para mas maganda, ipacheck din natin. Si Ninita naman, malinaw naman talaga mata ni Ninita, di ba?
Ito may gusto.
Net? Ah. Oh, yan, malinaw po. Oh, yan, medyo daw. I-check natin. At si Nia naman, medyo rin.
Medyo rin.
Ah, sige, ngayon, mula ngayong araw na ito, hindi na kayo gagamit ng cellphone. Kasi sa cellphone yan eh. Oo, oh, nakakano naman sila pag sa cellphone.
Baka matanda na kami.
Oo. <laughs>
Yung baka matanda na kami, hindi na kami nakakakita.
Ay.
Hello guys!
Guys.
Magandang araw po, magandang hapon po sa...
Di naman ako kita.
Huwag ka nang ano, kita ka naman eh. Huwag mong ano kahit malaki yung mukha mo. Ang ganyan mo na lang.
Malapit mo kasi. Nalapit mo.
Ah, hindi naman kasi, pag ganyan, eh, makikita ba si Nea? Oh, kung ako na lang kaya dun sa dulo para ano kayo.
Sige, sige. Sige, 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 dali, tira.
1, 2, 3, go!
Hello!
<laughs>
Bakit?
May 1, 2, 3, go na naman. 1, 2, hi guys!
3.
<laughs>
Kailangan din po itong mga ito. Nagtatawanan sila. Kinahawa ko po yung cellphone na yun. Kaya mo po sila na mag-vlog po sila doon.
Hi guys! Hi guys! Magandang hapon po! <laughs>
Likot naman ni Rika.
1, 2, 3, go! Humingay ako. 3, go!
1, 2, 3, 4, 5.
<laughs>
La, butang ba to?
Hi guys! Magandang hapon po and magandang hapon po sa ating lahat.
Hindi pa ba maganda pa yan?
Kami po ngayon ay papunta kaming Landayan. Ah, maingay.
Ang maingay, kayo lang nag-iingay, maingay.
<laughs> Kami po ngayon guys is papunta kami doon sa Landayan po kasi gagawa daw po si Russell ng ano niya. Yung mata, pangalawang mata ni Russell.
Salamin.
<laughs> Magpapacheck
Ano yung salamin ko?
Pa-check lang po kami ng mata.
po lang.
Kasi matanda na po ata kami.
Opo. <laughs>
Hindi na, ano na po.
Kaunting tanda lang po ito. Wag po kayong maingay. Secret lang po natin to ha.
Secret lang po.
Ba't ka natatawa?
Huwag po kayong magsabi ng iba.
Huwag natin sabihin si tatay.
Anong kanta niya? Secret lang po.
Secret lang po ito guys. So kayo maingay.
Guys.
Kasi Sige, sa atin-atin lang to. Parang Bisaya, sa ato-ato rani ba?
Atin natin. Yung kanta nila ano?
Ato-ato ra. Sa ato-ato rani ayaw mo saba kay.
Daw. Kantang yun.
Ay!
Kaya hindi na makakita. Ito ba na?
Huwag ka!
Hoy, kumanta nga kayo yung kanta ninyo sa Bisaya. Sige na, may nag-request kasi noon eh.
Ano yun?
TV naman yun eh.
I love you, land!
Yung ano, yung kanta. Walang higabi.
Ano?
Walang
Sukad pa sa una, ako nangandoy na makahawas sa kalisod sa panginabuhi. Apan unsaon nga pobre man lang ang namatan ko nga ginikanan. Oh, dawaton ko lang ang tanan. Balanghoy gabi, saging kamuti, ang among pagkaon na mga lagot mon sa kalisod karon na among giantos aron mabuhi. Ikaw na rin. Ikaw na.
Hindi ko alam yun eh.
Busa karon naning kamot ko, itugyan ko sa atong Ginoo ang panginahanglan namo sa matag adlaw. <laughs>
Ano yun? Ano pamagat noon?
Balanghoy gabi.
Ah, yun pala yung request nila. Yan ah. Narinig po ninyo yung kanta ni Mylene. Ang galing pala nila kumanta.
Sorry po, hindi po namin alam yung buo po niyang gat, pero alam po namin ano, pero
Ay, yung ano, kay Russell, anong alam na kanta niyan? Bahay Kubo. Kahit munti. Yan ang kinakanta nila eh.
Bahay kubo.
Yan, hindi na po ako nag-ano na, hindi po ako pag ako po kasama ko sila, hindi po ako nagpapatugtog. Yan po, may sound po sila eh. May magaling po yung magkanta yan.
Ha?
Ah, sige, kanta kayo.
May sound ka rin.
Sound na ako eh, hindi ako papatugtog pa.
Ikaw ang kusog kayo kanta. 1, 2, 3, go.
Ganda yung mga kanta niyo.
Ikaw ang kusog kanako, kalipay og dalampanan, mo Abot man ng problema, walay maikakun. Ano ba yun? Walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw ang Diyos, o kalipay ko.
Yan oh. Iniwan po namin muna si nanay doon sa bahay dahil busy po siya ngayon doon dahil bukas po ay may pasok na naman sila. Ayan. Ayan. At kailangan po masukatan sila ng ano, salamin.
Bye-bye.
Pasok kayo, pasok. Yan, yan. Pili ka ng frame. Frame. Di ba chichikin naman sila muna? Yes. Wow, parang si ano, si Chinchancho.
Tanggalin mo yung ano din, face mask.
Tanggalin mo yung face mask para makita yung ano.
Ito, mag-try ka ng iba.
Ayan, bagay para sa iyo yan, oh.
O, ito.
Wow.
Try mo din ito.
Wow.
No. Flexible. Tapos metal, yung pantrupal.
Bagay sa iyo yan.
Saka, yan o, maganda sa'yo yan.
Wow, bagay sa iyo yan, ah. Wow. Parang Amerikana.
Oo, maganda yan sa'yo. Gusto mo yan?
Okay, pili ka pa kung alin yung ano, ay si ma'am.
Pili ka pa. Ito po, 2.5 with lens with anti-radiation na po ha. May kasama na po siyang protection. Gusto mo ito? Mas maglalike din yung mukha mo dito.
Sige, check po ninyo ma'am yung kung alin yung bagay po sa kanya.
O, di ba? Magayon siya ng salamin eh. Maganda rin.
Wow. Oo nga, tingin nga.
Bagay din sa kanya.
Oo, bagay.
Gusto mo ba?
Pero para maganda yung sa kanya, ano?
Pero bagay na yun eh.
Ano?
Kaya mamili ng iba.
Oo, mas maganda na yan. Para sa akin. Ali, bagay, yung sa'yo, okay na ba yun? Titigin pa yung mata mo. Ayan, huwag ka muna mag-apura.
Eto ba? Ano na ba? Nakapili na ba siya? Yung isa?
Nakapili na po siya kanina.
Ayan, baka gusto mo yan.
Ayan o, ayan o. Bagay, ang ganda.
Tingin. Meron na ako. Tingnan.
Eto, try mo ulit itong napili mo.
Kayo napili eh, kung alin nyo sa inyo. Pero sa akin, para mas bagay sa Russell. Hindi kaya sa ilaw lang yan. Okay naman po, maganda naman. Ano?
Ito na lang.
Oh, ayan na daw lang. Sa'yo, May, yan na.
Dito, check ko maganda.
Oh. Oh, check yung mata ninyo na dyan.
Ito muna, ikaw muna. Halika dito.
Oh, ayan. Pasok kayo. Ito ko na eh.
Ayan.
Okay na, dito na lang po siya. Ayan mo siya.
Okay na po, picture niyo na lang, sir.
Mata nila. Ayan. Check po natin yung pati po raw sila. Papacheck din ang mata. Ayan.
Hindi, wala po naman.
Malabo na rin. Eh, dahil sa cellphone. O, check mo nga ito kung bagay sa'yo. Check mo nga. Oh.
Ito ko napili.
Hindi. Wala pa yan. I-check kung aling frame ang bagay sa'yo. Baka mabasag ha. Oh, ayun. Oh. Yung sa'yo, Ninita. Check mo nga. Dahan, baka mabasag.
Kay Russell ata to. Kay Russell to.
Hindi, titik lang yan. Tabi-tabi ka kay Ninita. Oh.
Kaya ako mahilig niyan.
Oh. Hindi.
Hindi ko alam.
Hindi yan, namimili. Wala pa yan. Ayan, bagay sa'yo. Oh. Wow. <laughs>
Kamusta ba? Hindi naman nahihilo.
Oo, oh, ayan.
Yung lapad, yung silipin mo lang habang naglalakad ka. Okay naman siya.
Tapos, ayan oh, ang ganda.
Okay.
Ganda salamin niya sa iyo, Nita? <laughs>
Pero mas malinaw. Mas malinaw ba ito? Yung nilalakaran. Okay naman.
Opo.
Hindi malalim.
Hindi po.
Tignan mo maigi. Kamusta? Hindi ka nahihilo?
Doon sa walang araw, parang may
Oh, tingnan mo, Nita, kung kamusta yung ano mo.
Kasi mababa pa lang.
Malabo?
Para hindi na magtuloy.
Lalo na kung harap kayo sa computer, cellphone, pag sa cellphone.
Pagka nababasa.
Kasi magkaiba.
Okay naman po.
Ayan.
Dito, lalo na pag ha, para lang pero huwag yung tatanggalin.
Oh, okay lang. Hindi ka nahihilo. Lakad ka. <laughs> Lalo bumagal. Oh, ganda lalo na.
Tingin.
Oh.
Ayan, okay din naman sa'yo. Try mo nga din. Ba't parang hindi nakita? Nakatape na yun. Ito nga, tingnan mo ba?
Another patient dito.
Try mo din.
Oo, another.
Ay, yeah.
Oh, magkakasalamin na sila.
Labo man ako.
Ah. Tama lang. <laughs> Papalitan sa'yo mata ng kambing. <laughs> Ayan po, oh.
Sila.
Sa labas siguro may signal.
Wala na akong signal.
Ayan, kausap po ni nanay ni Mylene. Wow! Ice cream!
Cornetto!
Oh, anong kailangan ninyo?
Cornetto po.
Oh, ayan. Pagkatapos magano na salamin, ako.
Wow! Bili tayo nito, tatay.
Ay, kuhanin mo na.
Bili tayo nito.
Ikaw, Ninita, ano sa'yo?
Hangin, hangin, hangin.
Niya, ikaw mo rin ako isa. Bakit kayo lang?
Ah, ano? Ito?
Oo.
Ah, Cornetto.
Oh, bayaran na. Ayan. Oh.
Ayun o.
Kain pa sila.
Cream.
Ayan, oh. Ice cream pa talaga sila, oh. Naman din. Oh.
Wow, rose ang ice cream.
Wow. <laughs>
Rose po ang ice cream ko.
Ano yung ano sa inyo?
Ah, may astigmatism na sila.
Ano tayo?
Oo, kasi pinapunta ko po sila doon sa ano to, paggawa ng ano nga tawag doon, sa paggawa ng salamin.
Ayun, kaya. Tikal.
Ayan, pinapunta ko po sila, nila ko nakasama.
Thank you po, tatay, sa pag ano, advance sa pag <laughs> Thank you. Hindi, inabayaran na nga yun eh. Thank you po, tatay, sa pagbili ng ano nga yan?
Nagbayad na.
Salamin.
Salamin, oh.
Oo, ayan, kamusta pag ano ninyo?
Normal lang yun kasi iwas daw yun sa ano, sa mga, lalo paggagamit sila ng computer, yan, sa cellphone.
Kasi ano po sila? Ayan. Ayan, nagpunta po sila ngayon ng optical kasi si Mylene nawala po yung salamin. Napansin ko, hirap na naman sa kanyang pagbabasa dahil si Mylene po talaga may salamin. Ngayon, di ko alam kung saan na misplace niya o sabi naman niya na wala daw sa school.
Nabasag daw, sabi niya.
Sabi niya, hindi ko alam kung ano nangyari dyan.
Hindi namin alam.
Ay, wala na palang ginagamit na salamin. So, hirap siya talaga pag malayo. Kasi noong nakaraan yan, di ba pina-check up natin sa Opta. Eh, ang vision mo dito, 100 sa isa, di ba? 100 saka, noong last year, 70.
Oo. Bukas makukuha ko rin yun.
Taas mo.
Ayan. So, pati ito palang apat na pasukatan.
Lahat sila.
O, bakit?
Kasi si Ninita, hindi ko na sana paano si Ninita, pinaglakad-lakad, pinaikot-ikot doon.
Nahihilo daw siya na may nung naglalakad.
Ah, chinek din ang mata mo.
Ay, ikot daw siya. Sinicheck kasi lahat.
Nahihilo daw.
O, sige, may, ayan, yun ang sinasabi ko sa inyo. Pag ano kayo,
Hindi, kaya nahihilo yun, ini-estimate yung ano. Pero mababa lang yung sa kay Ninita.
astigmatism. O, ikaw din, ilan ang vision is ni Ninita?
Oo.
Di ba?
Hirap ka bang makita yung nasa ano din?
Ito alam mo?
O, kasi kailangan, so para
Hindi naman. Astigmatism lang.
maggamot yung ano ninyo, yung sa mata.
Oo. Kailangan din daw talaga nila yun.
Okay, so kailangan talaga.
Oh, meron na.
Kaya dapat, pag nag-aano kayo, huwag kayong masyado sa TV malapit, no?
Mm.
So, yan, kasi naging problema ngayon yung mga kabataan. Malalabo na yung mata. Ako, oo, mataas pa yung mga grado nyo sa akin.
Dahil nga cellphone.
Ako yung isang mata ko lang talaga din, 50. So, kaya ako pag ano, nagsasalamin kasi nearsighted ako. Pero ikaw, Mylene, mataas eh. Nung nakaraan, 100 na yung vision mo eh. Kaya parang nakaano yung ano, kumukunot ang mga mata nila pag tumitingin sa blackboard. Nahihirapan ka ba din sa blackboard?
Ay, meron pinapabasa doon, nanay.
Ha? O, nahihirapan. Ibig sabihin may...
Meron pinapabasa.
Okay. Nahihirapan ka ba sa ano? Okay. Ibig sabihin noon ay... Oo. May diferensya na rin ang mga mata.
Mm.
O yan, di naman po natin maalis kasi nga baka kulang sila sa vitamins D, kaya ganun. So, kailangan matuwid yung ano ninyo, yung inyong reading.
Eh, oh, tapos,
No, yung pag ano na yung vision nyo, kailangan matuwid. Para pag babasa ninyo, hindi kayo mahirapan.
mm.
Ano? Oo.
Happy birthday, Angelo. Wish ko na mag-aral ka ng mabuti dyan. At tumutulong ka kay Mangelo, tsaka lalaga sa mga kapatid natin.
Ayan. Ikaw. Ikaw, anong bati mo kay Nanay Lorna? Dali na, bilis.
Shout out, Mama.
Oh, ayan.
Kailan birthday ng
Ayan po, at bukas ko po ay kukuhanin ko po yung salamin nila. Tingnan ko nga yung ano talaga nila kung ano itsura nila pag nakasalamin na silang apat. Siguro ang gaganda lalo nito mga ano na ito. Pero iingatan ninyo yun ha. Net, iingatan yung salamin na yun. Hindi yun mga nabibili lang dyan sa kanto-kanto. Yun ay para sa inyong proteksyon sa mata. Ayan po, at maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsubaybay sa aking channel. Ayan na po at kukuha na namin yung ano, yung salamin.
Eh? Wow.
Nenita.
Ninita, dali. Ah. Tignan mo nga, maglakad ka, Ninita. Baka mamaya matumba ka.
Sige. Huwag mong sasaga dito, ha? Dito lang.
Ayan. Wow, ang ganda ng babae ni Nita.
Okay naman.
Hindi ka maano pag maglalakad.
Lakad ka, lakad. Mylene.
Maylin, tawag.
Yan.
Oo.
Okay naman.
Ayan.
Ay, ito yun.
Ayan, ayan oh. Ano, pagka nalakad kayo, hindi na kayo na ano? Okay lang sa'yo, Net? Ha? Mga sikat po yan eh. Pag may nakakakita po sa kanila, nagpapapicture po talaga sa kanila.
Sikat po saan? Saan po?
Ha?
Smile maganda ah. Ito pa. Thank you.
Ano, okay na? Okay na? Wow, ang ganda ni Nita oh. Oo. Si Nia oh. Wow. Ay, ito, wala na siya salamin. Ayun po si Maylin.
Po.
Oh. Sabi ni Doc, ingatan daw para hindi maupuan.
Para hindi matulog. Pag matutulog, tatanggalin. Para hindi siya ma-disalign.
Sabi ni Doc, pwede, lagi daw pwede suotin mo lagi.
Apo, lagi pong suotin. Mas maganda po.
Ayan, puro nakasalamin na kayo ngayon.
<laughs>
Ano pa masasabi ninyo? Ha?
Ay, thank you.
<laughs> Thank you kina ma'am. Kina Doc.
Thank you.
Oh, ayan.
Thank you din po sa inyo, sir. God bless po.
Oh, ayan.
Thank you. Thank you din. God bless po.
Ayan. Thank you po.
Thank you po.
Ulitin po. <laughs> Ayan, dito lang po kayo magpagawa ng salamin. Yan po yung ano na yan. Ayan po si Maylin. Dito po sila nagpagawa. Ito po lang ito sa may Landayan. Ayan. Po. Ayan. Ayan. Ito lang po kayo magpagawa ng salamin sa Nino di Pundo Optical Shop. Yan. Dito lang po ito matagpuan sa Landayan. Yan po, at puro nakasalamin na po sila.
Hello po. Hello po. Thank you, Tatay. Thank you po, Tatay, sa pasalamin.
Ikaw, Ninita. Hindi ko narinig boss ni Ninita.
Thank you, Tatay.
Ikaw, Nia.
Thank you.
Oh, yan. At least po naka ano na sila. Yan, ingatan ninyo yung salamin na yan. Dahil yan, para mabalik ulit nyo sa inyo. May, ano yan? Astigmatism ba kayo?
Astig. Oh, ay di astig. Astig pala kami.
Oh, astig kayo, yan.
Mga astig sa mata. <laughs>
<laughs> <laughs> Yan, ang gaganda na po nila. Ayan. Ayan na po sila, oh. Ang gaganda na po nila.
Aba, anong kulay ang mga frame? Ay, sos! Ayan na po ang mga salamin.
Oh, ang gaganda na. Oh, ayan na po sila, oh.
Wow!
Mga gagandahan na pong dilag, oh.
So, para matuwid na rin po yung vision nila, mas mahirap po kasi kung hindi natin kaya ano, hanggat maaga, maagapan, no?
Mm.
Ba't tuwan-tuwa pa sila nakasalamin?
<laughs> Oh, ano sabi ni Doc kanina?
<laughs> Kala nyo, maganda
Ano sabi ni
Lagi daw
nakasalamin niya.
Doc?
suotin.
Oh, lagi daw suotin.
Oo, laging suotin para maano nyo yung vision nyo, makorek.
Mm. Tapos, pagkatapos gamitin, saan ilalagay?
Dito. Sa
Oo.
Oo, kasi baka mabasag.
lalagyan.
At saka may pangpunas yan, ha?
Oo. Ayan.
Pati nga yung kay Mylene dati mataas ang vision niyan eh.
Oh, patingin daw, oh, patingin nga daw kay May. Wow.
Hilong-hilo nga ako sa salamin niya dati.
Para mga artista na po talaga sila. Nagpa-picture pa.
Oo.
Oh. Bagay pala sa iyan, ma'am.
Parang ano
Para kang si Doña Corrida.
po, medyo <laughs> nahihilo ako sa salamin ni Mylene.
Ay, kay Ninita.
Mataas po kasi. Hindi yung sa kanila pang astigmatism lang. Pati yung, wala, hindi naman mataas yung kina Mylene.
Pati yung kay Maylin, ah.
Asan yung akin?
Ganun din, ah.
Kay Ninita, pati kay Ninita.
Wala na.
Sinusukat ko eh. Ano?
Wow.
Oh, ayan. Hindi, ano lang to, wala yung kay Ninita. Pang astigmatism lang. Ayan, para Ninita, makita mo lalo yung nakasulat. Ikaw magandang dalaga.
Mm. Ikaw daw, ikaw daw. Lapit ka doon, may salamin daw.
Oh, ang ganda ng frame mo kay Russell ah. Oh, maganda pati kay Mylene.
Ah, sila napili. Kanya-kanya sila nagpili eh.
Pareho ba kayo, May, ni Russell?
Hindi po, iba po.
Oh.
Iba.
Iba po yung cake.
Kanya-kanya sila.
Lahat sinuod eh.
Malaki.
Oh, wala din to.
Oo.
Oh, parang kasukat ko lang si Ninita at si May ito. Pero yung kay Mylene, nahihilo ako.
Niya, sa'yo niya.
Hinanap ko yung akin.
<laughs> Anong akin?
Nakaumbon. Ito sa'yo. Hindi, yung ano lalagyanan.
Irene.
Tingnan daw ni nanay yan.
Eh, maganda. Ay, si Nea.
Wow.
Oh, mga kasukat ko kayong tatlo. Parang ano lang din.
Oh, yung kay Mylene, hindi, iba?
Yung kay Mylene, medyo hilo.
Muta.
Patingin nga.
<laughs> Nakasalamin na yan, oh.
Dapat medyo itaas-taas mo siguro ganyan.
Oh, ayan.
Mga daw isagad.
Konti.
Ah, huwag daw isagad.
Ito kay Ninita. Ay, yung kay Ninita parang lalaglag eh.
Hindi, bagay.
Bagay naman kay Ninita yung salamin. Mukhang Amerikana.
Oh, ah, lalo na siya naging Amerikana.
Oh.
Pinapili niyan eh.
Ganda babae yan si Ninita eh.
Ah. Oo.
Thank you po.
Thank you po kay Doc Lexi.
Thank you po.
Ayan, kay Ma'am Modena, kay Tita JB. Thank you so much po. Hey, shout out sa iyo, Tita Ed. Ano, kay Tita Baby Love, shout out sa iyo. Thank you so much po sa tulong sa mga Quatro Marias. Ayan po, naka ano na po sila.
Ayan, maraming salamat po.
Naka-sunglasses ba o eyeglasses?
Eyeglasses.
Eyeglasses.
Eyeglasses. Okay, hindi na daw sunglasses.
Oo.
O sabi ni Doc, ano daw, isuot niyo na palagi.
Isuot palagi.
O, yan po kasi minsan yung epekto sa mga kabataan. Yung, yes, kasi cellphone.
Para mabalik ulit yung ano nila.
O, hala. Ang pagkatapos, ilalagay lagi sa case, ha?
Oh, Ninita, huwag kakalimutan ilagay sa case.
Kasi baka maano eh, baka mabasag.
Oh, yan.
Ayan. So, thank you so much po sa lahat po ng ating sponsor, sa mga charity viewers po. Don't skip ads po. Ano, salamat po sa patuloy niyong pagsuporta po sa channel ni Tito Herns TV at sa Quatro Maria. So, napakalaking tulong niyo po. God bless you all. Thank you so much. Bye-bye po. Thank you for watching.
Bye-bye po. Bye-bye. Sige pa naman.
At shout out din po pala kay Tita Carmen Custodio.
Shout out.
Diyan po sa Maryland, kay Nanay
Shout out.
Kay Nanay Amy,
Annie, kay Ma'am Sonia Lopez. Ayan, shout out sa iyo.
kay Ma'am Nena, shout out po sa inyo.
Terry Riding Hood. At kay Ma'am
Saka kay Grandpa po, shout out po. Po kay Ma'am Che po, kay, at saka po kay Kuya Randy po.
Tita Hunter. Oh, ayan. Tsaka kay Cheska.
Ma'am Jane Garcia, shout out po sa inyo.
Thank you po.
Ano ba yan?
Shout out po kay Mercedes Legarda, na palagi po rin nakasubaybay sa atin, sa inyo.
Ayan. Kay Ma'am Jane Hunter, na lagi nakasubaybay. Ingat ka lagi sa work pagpasok. At lagi ko napapanood yung reel mo. <laughs> Natutuwa lang ako doon sa lugar din nila. Thank you. Thank you, Ma'am Jane Monyo. Ma'am Jane Monyo Hunter. Ayan. Shout out sa iyo. Paki-follow po siya sa kanyang reels <laughs> sa Facebook account niya. Bye-bye po. Thank you.
At shout out din po kay Ma'am More.
Ma'am More.
Ayan.
Kay Ma'am Paz na palagi rin nanonood.
Hello. Pampas. Pampas.
At kay Ma'am Juvie. Ma'am Juvie ng grade 5 po. Thank you so much sa palagi mong pag-follow po kay Sir Felix.
Hello, hi po, Sir Felix. Shout out po kay Sir Felix.
Shout out po kay Sir Felix.
Shout out. Saka sa teacher po namin.
Thank you so much po sa lagi niyo pong pagsusuporta sa amin.
Oo, sa buong po, best, shout out po sa inyo. Ayan. Sa mga teacher po ni na Mylene at ni Ninita at ni Russell. At kay Sinea, of course. Sinea. Oh, ayan na po.
Oh, sige na.
Ang gaganda.
Say hi na.
Maganda naman yung salamin. Bagay sa kanila.
Yan naman po ay hindi para pampaganda sa kanila.
Oh, lagi
Para po makorek yung vision ng mata nila.
makorek yung vision. At, oh, baka naman ba't Ninita pag natutulog ka, suot-suot mo. <laughs>
<laughs> Kaya pala sabi ni Ninita sa akin kanina, tatay, pagka matutulog na, suot-suot ko pa rin ito.
Mga Ninita, gagana. Baka naman Ninita, pagtulog ka, gaganon mo yan.
Di ba sinabi mo sa akin yan?
Joke lang.
Oo, oh, sabi niya.
Bye po.
Bye-bye po.
Thank you for watching.
Ano po? Oo, oh, gaganda naman po sila. Hi.
Smile, smile.
Huwag mo gawa muna yung salamin. Smile. Hi.